Hi guys! Uupo tayo dito. Dito tayo. Sa puno ng kahoy, naghihintay. Naghihintay ng wala. Hinihintay namin yung mga pupunta dito. Kaya ayan. Ang ganda ng ano dito, tanawin. Pero tinitingnan ko naman. Ayan. Kung saan kami uupo. Saan kami uupo. Dito kami uupo. Ganyan siya. Maganda siya guys. Ay, may nagbabantay na Pinay doon. May nagbabantay na Pinay doon. Doon, doon. Ayan siya. Mm-mm. Nagbabantay na Pinay. Para ka namang nasa bundok, ah. Para naman nasa bundok tayo, kunwari. Nasa bundok tayo, kunwari. Aray ko po.
Ah, who's that looking at?
Hey.
Who's that looking at?
Dito tayo dito, madulas. Hi, Ramsey. Ano to?
Oh yeah.
Hi. Hi. Tanggalin ko nga yung ano ko, shoes ko.
Guys, you're having the floor. What the dog
Ito sana.
white dog, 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 dog.
Ay, nako. Ramsey. Para naman akong ano dito. Yan guys, oh may nag... Daddy. They are not coming. Look, the boy, oh, they are playing ball. You want to go shoot, play with them?
Um,
Ay, sus. Yeah.
I play with the kids.
Asan na yung sunglass ko?
I play with the kids. I play with the kids. I play with the kids.
I see your mommy. I see your mommy. It's here.
Oh.